What's up mga kahito? Ituturo ko nga pala kung paano mag-alaga ng hito sa bahay lang kung wala kayong fish pond or concrete pond. Ang gagamitin natin ngayon is nakikita nyo ito, trapal pan. Trapal po siya, pero ang kakailangan mo natin gagawin bago kayo mag-umpisa, kailangan natin ng ganito. Kung wala kayong deep well water, kailangan natin ito. Ito po siya ay pump, tagasuyop po ito siya. So magko-customize tayo ng mga filter. Sunod ito. Kung nawasa lang ang ginagamit natin, may chlorine, ito is kailangan natin to. Papakita ko ito mamaya kung paano gagamitin at saka kung paano saan ito anong purpose niya, kung saan ito. Okay po? Sige, check natin. Okay. First step natin is lalagay tayo ng tubig. Siguro sa ito, it's temporary po ito eh. 1,600 na fingerlings ng hito. Bale po, tubig niya 1, isa't kalahati lang. Yan lang po sa 1,600 kasi malaki naman siya eh. Okay. Yung tubig is tamang dito lang. Sunod, ang lawak na naman. Yung haba niya, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7. Pitong dangkal natin. Tapos, yung ano niya naman, lapad. Siguro nasa sa dalawa, tatlo. Tatlong dangkal lang ang haba niya. Okay, stop ng tubig natin. Kasi tama na yan. Nawasa po yung ginagamit natin. Kasi wala tayong earth pan.
Ngayon sa ganong karaming tubig, sa mga taman ditong tubig, mga check nyo muna ito siya. Tapos, ang ilalagay natin mga apat. 1, 2, 3, 4. Apat siya na ano, takip. Hihintayin nyo lang isang oras bago nyo ilagay ang hito. Maghintay tayo ng isang oras bago ilagay ang hito. Next stop, ituturo ko ito. Yun ay siya yung nasa box. Ito yung pump. Ito siya, yung purpose nito para yun sa mga dumi ng mga hito. Sa mga dumi nila, mga pagkain, hindi siya ma-toxic, maging poison sa kanila. Kasi yung tae nila is pag dumadami, tumatambak siya, nagiging poison sa kanila. Tapos, ang gagawin nyo, lalagay nyo dyan. Mag-customize kayo na filter. Sa akin, customize eh. Walang ganito yung ginapabili. Iba yung sa aquarium, iba rin yung sa ano. Yung sa... Ito yung customize. Ang laman nito, nilagyan ko lang siya ng artificial foam. Yung ginagamit pang aquarium. Tapos, next stop, mga bato. Kailangan natin ng flashlight eh. Ayan. Mga bato. Siya naman ang magsasala sa dumi na mga nakukuha doon sa aquarium natin, sa trapal. Bale, gagawin dyan, lalagay nyo lang to dito. Yun, make sure na hindi siya aapaw. Okay. Ngayon, nag-customize na tayo, di ba? Hose lang yan. Okay. Ngayon, papaandarin natin siya. So, ang labasan niya, dapat meron kayong ganito. At saka ito, lalagyan nyo ng tela para yung mga lumot, hindi rin sasama ulit. Babalik-balik siya. Pero make sure na lang na malinis. Sunod, ito, may mga butas to dito. May mga butas yan. Okay, papaandarin na natin. Oh. Okay, nakikita nyo na.
Okay, ganun lang po. Okay, hintayin na lang tayo ng isang oras bago natin ida-drop ang ating fingerlings. Hindi siya ma-stress. Okay, babalik tayo mamaya after isang oras. Good morning sa inyong lahat. Okay, nakita nyo kagabi kung paano nag-drop kami. Siguro alas 6 siya dumating ng gabi. Hindi namin expected yun. Pero bago yung pag-release namin, 5 minutes muna siya nakapalutang-lutang para i-comfort niya yung tubig. Tapos 3 minutes yung pagpakawala namin sa kanya. Sunod, hinayaan namin ng 3 minutes. Yung hindi pa nakalabas, tinulungan na namin. Okay? Ngayon, papakita ko sa inyo, pagpapakain. Ngayon yung pagkaumaga, magpapakain na tayo sa kanila. Okay? Let's go. Samahan niyo. At saka pansin nyo, may mga karton. Basta, pagdating niya pa lang, lagyan niya ng mga karton yan. Kasi, ayaw nila yung may ilaw. Gusto nila yung madilim. Stress. Matatanggal yung stress nila, matutulog yan sila. Makikita nyo, pag bubukas ko ito, makikita nyo pa, tulog pa yan sila. Yung mga hito, natutulog yan sila patayo or minsan nakahiga. Kala nyo patay, pero buhay yan sila. Okay? Tara, pakainin na natin sila. Gisingin natin.
Okay, nakita niyo sila. Napakarami. Ang papakain po natin sa kanila is frying mash. Okay. Tara, let's go. Kainin natin sila. Isang ganito lang po. Hanggang dito na lang po. Ipaki-hit na lang po ang subscribe button saka yung bell para updated kayo sa aking mga video. Kung may gusto ko kayong matutunan about sa African hito, pwede po kayo mag-comment dyan sa baba. At yun po ang susunod kong video kung ano ba yung mga ano niya, anong problema ba dyan. Okay? Kaya maraming salamat po mga kahito dyan. Kaya.